Paghingusog pa sa mga lakang kontrabaha himuon sa Mandaue City. Si Nico Sereno sa report.
Biyernes niadtong miaging simana, grabing pagbaha ang nasinati sa pipila ka bahin sa syudad sa Mandaue. Human sa pagbundak sa kusog kaayo nga uwan gikan hapon hangtod gabii. Kining maong mga eksena hugot nang gipangandaman sa syudad, labi na rong panahuna. Usa sa gipahingusgan ang clean up sa drainage culverts ug manhole aron mapahawanan sa mga nakabara. Giawhag sa Disaster Council ang subsob nga paghimo niini kaabag ang ubang ahensya sama sa DPWH.
Kung mubarog daw ka sud sa manhole, di na daw ka masud tungod sa basura ba? And it can support your weight. So alarming. Siguro for me, kaning mag-desilt ta and declog, these are band-aid solutions ba unta. Ang ato ang main thrust gyud is to educate the people nga dili magpataka og labay.
Atol sa City Disaster Council quarterly meeting, subling na highlight sab ang preparasyon para sa panahon sa ting-uwan. Labi na ang kooperasyon sa lain-laing departamento ug ahensya sa tagsa-tagsang tahas ning panahuna.
Heavy rain in Mandaue City, kabaw na mi unsa nga parts ang expected mo baha. If the heavy rain is coming from Cebu City, unya mulabang diri sa Mandaue ang tubig, kabaw na pud ta asa nga parts ang, and these are not the same parts. So ang ato is pag-anticipate para ready ta.
Laing natuki sa meeting ang disaster response sa sunog sa Barangay Labugon ug ang gihimo sa dakbayan para sa mga biktima. Gi-highlight sa CDRRMO ang pagpasalamat sa pagtanyag sa eskwelahan aron mahimong evacuation site, apan wa lang kini gamita kay didto ra sa gym ang mga nasunugan.
Kung dito mo kita sa eskwelahan, magtapas ta kay magsugod ang klase yung Lunes. So it was decided together with the CSWS as the camp manager.
Nico Sereno, Balitang Bisdak.